Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, gamit-gamit nga nito ni Farah ang kanyang anak or ang kanyang pagkadalang tao para panlaban nga kay Lucy at makuha niya ng tuluyan ang loob nga nito ni Darius. At ngayon medyo na napasama nga ng kaunti etong si Lucy dahil nga na-ospital nga etong si Farah at doon kinabahan silang lahat na baka mawala ang baby nga nito nila Darius at Lucy. At nalungkot nga si Cheska dahil nga sa nabalitaan niya na muntik or posibleng wala na siyang baby brother or baby sister. Habang dito naman sa ospital, ay naging okay naman ang kalagayan ni Farah, subalit sinisisi niya pa rin kesyo si Lucy at pinapakita nga niya na mahal niya ito, kanya nga magiging anak. At si Lucy ay hingi ng hingi ng tawad sa kanya dahil hindi naman daw niya sinasadya ang masaktan nga ito. Subalit hanggang kailan nga ba magtatagumpay itong si Farah? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.